Hello, hello, hello mga guys, at welcome back to my channel. At tayo ngayon ay dito sa ating Disaster Preparedness Training dito sa aming lugar. Kaya guys, samahan nyo ako. Okay guys, at kagaya po ng sinabi natin, day 1 po ito ng ating 3 days training para sa disaster <clears throat> preparedness seminar dito sa ating lugar, <clears throat> dito sa aming lugar sa Valenzuela. At nilalahukan po ito ng mga taong barangay, yung mga lahat po ng mga nagtatrabaho sa barangay, nagsisilbi sa barangay. At yan po ang aming masipag na kapitan, nagbigay ng opening remarks para dito sa 3 araw na pagsasanay, bigay ng mga bagay na mahalaga po. At yan po ang aming resource person, si Mr. Pineda po ng DRRMO. Okay guys, at samahan nyo kami sa aming pagtalakay ng iba't ibang bagay para po mapaghandaan ang anumang sakuna o kalamidad dito sa aming lugar. Gaya po ng bagyo, baha, lindol, at maging ang sunog. At diyan po tayo nakatuka sa ano ng sunog dahil po tayo ay leader po ng rescue ng bantay sunog dito sa aming lugar. At ito po ay gaganapin po 10, 11, and 12 ng April. At bilang bahagi po ng aming ito po ang tinatawag na energizer. Kailangan po medyo presko, hindi inaantok yung mga kalahok. Kaya may sayawan pa guys. Masaya ang aming dahil ayan, nakikita nyo. Walang kagawad, walang kapitan, walang kung sino man, basta't kailangan sumabay sa indak ng mga tugtugin. Ayan, mga magigiting namin ng mga barangay tanod, pati hepe, XO ay sumasayaw. Masaya guys ang aming masaya ang aming Training and Seminar. Bali kasali po ito talagang tuwing umaga at hapon, kapag medyo naramdaman na medyo inaantok-antok po ang mga kalahok ay dinadaan sa energizer kung tatawagin, pampalakas ng tuhod. At isa rin po tayo dito sa sumasayaw. Okay, at pagpatuloy ng aming lecture. Ito po ay inaano na mga sa ano, pinapamumunuan ng training na ito ng mga kasapi ng DRMMO ng Valenzuela. Sila po ang nagbibigay. Ito ay isang refreshing lang dahil tayo naman ay halos yearly po tayo nag-training dito sa life support, sa earthquake, sa flood, at kahit anong mga sakuna na hindi natin ninanais na darating. Ayan po ang aming mga magigiting. Shout out po sa aming hipe. Ayan po medyo matangkad. Mahaba po ang tuhod. <laughs> Shout out po sa kanya at sa mga kasapi niya. At ito po guys ay ang pang day 3 na namin to. Medyo pinastrack natin kasi medyo mahaba. Mga sa ano-ano lang sa inyo ito na sana sa inyong mga lugar may mga ganito rin na klaseng pagsasanay para kung sakasakaling darating ang mga man-made calamities o kaya yung mga natural calamities ay handa po kayo. May mga taong in charge sa mga kung ano-anong mga hinahati-hati pong aming barangay sa mga suna-suna para sa bawat suna may taong responsible sa mga sakuna na darating, na maaring darating. Sana wag naman na dumating. Dahil pag sinabing sakuna ay medyo ano. At ito guys ay lumako na tayo sa aming graduation. Ibig sabihin po, gumraduate na kami pang 3 araw. At ayan po mga kagawad po yan ng aming lugar. Kasama ang ano, inaabot po ang mga diploma ng mga kalahok. At kasali na rin tayo dyan at tatanggap ng diploma ng pagsasanay sa disaster preparedness seminar, training and seminar dito po sa aming lugar. At maya-maya lalabas na si Willyboy para tanggapin ang kanyang diploma.
Okay, at ayan, picture taking guys kasi napaka memorable at siyempre mahalaga ang mga ganitong event din sa amin
Ma'am Ruby Ann C. Lomboy.
bilang souvenir, bilang legacy sa ating mga kaapu-apuhan na tayo ay nakaranas ng mga ganitong
Next, Ma'am Ruby Ann C. Lomboy.
ensayo, ganitong pagsasanay kung paano hadlangan o kaya hindi naman hadlangan kasi hindi natin kaya hadlangan yan, pero paano i-mitigate ang mga pangyayari ng calamity sa ating nasasakupan.
Last but not the least, Ma'am Jersey, Jesville E. Marasigan.
At
Thank you so much po. Marami po kami natutunan talaga sa
gaya ng sinabi ko, napakalaking bagay na mairaos mo ang 3 araw from 8 a.m.
maraming nagbukas ang isip dahil talagang maraming hindi naasahan na darating.
to 5 p.m. na seminar.
Dapat nating paghandaan.
At sa inyo guys, kung halimbawa may mga ganitong ano sa inyong lugar, anuhin nyo na maka-attend para dagdag kaalaman guys, malaki, napakalaking tulong, napakalaking karunungan ang inyong masagap, ang inyong matutunan sa mga ganitong seminar.
Congratulations po sa lahat. Ngayon naman po para sa partner Rolando Legaspi, Julius Garcia,
Magagamit nyo po guys sa inyong mga sariling pamilya. Magagamit nyo sa gaya lang guys ng basic life support.
Rolando Villarico,
Tayo po mismo ay ilang beses na po naka-encounter na tayo, ako mismo ang nagko-conduct ng life support sa mga naghihingalo.
Roger Concepcion, Willie Antonano, Willie Antonano,
Tayo guys, kaso lang medyo sinamang palad yung ating mga inanuhan ay natuluyan. <laughs> Medyo sumalangit nawa. At ayan na si Willie Boys, si Willie Boy tatanggap na ng kanyang diploma. Okay guys, at medyo malapit-lapit na tayo matapos at salamat sa inyong panonood. At sa mga bago po sa aking channel, please subscribe, like, and share. And don't forget to hit the notification bell para po sa ating mga informative video, sa ating mga covered song, sa ating mga comedy, kasi mix vlog po tayo. Halo-halo. Iba-iba ang ating content.
Miss Veronica San Andres.
Okay, at malapit-lapit na tayo guys matapos. Thank you, thank you very much sa inyong panonood.